Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong Monday, March tenth, twenty twenty-five. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin po ang epekto ng shear line sa ilang bahagi ng Northern at Central Luzon. Ayon sa PAGASA, may mga kumpol pa rin ng kaulapan na namataan sa nasabing lugar, dulot po ito ng shear line o ang pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin. Dahil dito, inaasahan po natin ang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms sa ilang bahagi ng Luzon. Samantala, sa southern portion ng ating bansa, patuloy pa rin ang epekto ng easterlies o ang mainit na hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko. Dahil dito, inaasahan din ang mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao at southern eastern Visayas. Para naman po sa nalalabing bahagi ng ating bansa, inaasahan ang partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad pa rin ng isolated thunderstorms, lalo na po sa hapon o sa gabi. Sa kasalukuyan, wala po tayong binabantayang Low Pressure Area, L P A, o bagyo sa loob o labas ng ating Philippine Area of Responsibility, P A R. Ngunit sa mga susunod na araw, unti-unti nang hihina ang epekto ng Northeast Monsoon o hanging amihan sa extreme northern Luzon at mas mararamdaman po ang epekto ng easterlies sa malaking bahagi ng ating bansa. Dahil dito, inaasahan po natin ang mas mainit na panahon sa mga susunod na araw. Lagay ng panahon sa Luzon? Dahil po sa epekto ng shear line, asahan po natin ang scattered rains and thunderstorms sa mga lugar ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, C A R, Eastern sections ng Central Luzon, Aurora, Southern Luzon, Quezon, Camarines Provinces, Catanduanes, Albay. Samantalang sa nalalabing bahagi ng Luzon, magiging bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan ang mararanasan at kung magkakaroon man po ng mga pag-ulan, ito ay dulot lamang ng isolated thunderstorms na kadalasang nararanasan sa hapon o sa gabi. Temperatura sa Laoag, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Baguio City, sixteen to twenty-five degrees Celsius. Metro Manila, twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Tagaytay, twenty-three to thirty-one degrees Celsius. Legazpi, twenty-three to thirty-one degrees Celsius. Tuguegarao, twenty-three to thirty-one degrees Celsius. At sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, dahil po sa epekto ng easterlies, inaasahan po ang scattered rains and thunderstorms sa Eastern Visayas, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte.
Caraga Region, Northern Mindanao, Davao Region, Soccsksargen, South Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani, General Santos. Sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan naman po ang mararanasan na may posibilidad ng isolated thunderstorms sa hapon o sa gabi. Ang temperatura sa Kalayaan Islands, maximum of thirty-one degrees Celsius. Puerto Princesa, maximum of thirty-one degrees Celsius. Iloilo, maximum of thirty-two degrees Celsius. Metro Cebu, maximum of thirty-one degrees Celsius. Tacloban, maximum of thirty-one degrees Celsius. Zamboanga, twenty-five to thirty-three degrees Celsius. Cagayan de Oro, twenty-four to thirty-one degrees Celsius. Metro Davao, twenty-six to thirty-two degrees Celsius. At sa kalagayan ng ating karagatan? Sa ngayon po, wala tayong nakataas na gale warning or babala ng matataas na alon sa ating karagatan. Ngunit, inaasahan po ang moderate sea conditions sa mga baybayin ng northern at eastern seaboards ng Luzon, kaya't pinapayuhan ang ating mga kababayan na mangingisda o may maliliit na sasakyang pandagat na mag-ingat sa laot. Para naman po sa nalalabing bahagi ng ating karagatan, inaasahan ang banayad hanggang katamtamang taas ng alon, kaya't malaya pong makakapalaot ang ating mga kababayang mangingisda. At sa ating heat index update, ayon po sa PAGASA, ito po ang mga pinakamataas na heat index na naitala kahapon sa Dagupan City, Pangasinan, forty-four degrees Celsius. Catanduanes, forty-three degrees Celsius. Puerto Princesa, Palawan, forty-one degrees Celsius. Ngayong araw, inaasahan po natin na ang heat index sa Metro Manila ay maglalaro sa thirty-four to thirty-six degrees Celsius. Samantalang ang pinakamataas na heat index ngayong araw ay inaasahang mararanasan sa San Jose, Occidental Mindoro. Cuyo, Palawan na posibleng umabot sa forty-one degrees Celsius. Pinaalalahanan po natin na ang lahat na mag-ingat sa matinding init ng panahon, uminom ng maraming tubig, at iwasan ang matagalang exposure sa sikat ng araw upang maiwasan ang heat stroke o anumang heat-related illnesses. At iyan po ang latest na weather update ngayong Monday, March tenth, twenty twenty-five. Kung nagustuhan ninyo ang update na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel. I-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod naming weather reports. Maraming salamat po at mag-ingat tayong lahat.